Yon, mega love shoutout, yo buds! Yan, nandito tayo sa Dirty Kitchen ng Naicrams Channel. Medyo magulo talaga dito. Ito yung luto na lulutuan natin, ha. Kung hindi mo to alam, sigurado rich kid ka. Yo buds, yan. Ito, gugulay tayo. Subukan natin. Actually, nandun na yon, naka... Naka, ano nga ba? <laughs> Paano nga ba sasabihin nun? Nakasigang. Sa amin, nakasigang eh. Hindi ko alam ang yung uh, kaldero. May kuha na siya, may uh, tubig na siya. Kumukulo na. Yan. Mamaya-maya na konti lalagyan natin to. Inaayos ko lang. Mali kanina na nahimay, nahimay. Tawag sa amin himay eh. Hindi ko alam dyan. Kung nasan ka man, hindi ko alam kung anong tawag mo dito. Basta ang tawag ko dito, malunggay. Ang tawag namin yan. Malunggay. <laughs> Napakasarap nito. Napakadami ng uh, sustansya na dala-dala nito. Ako, I'm sure. Kahit saan to, bagay na bagay ito eh. Basta mga kung anong banatan nyo, mga prito, inihaw, ayos to. Sabaw na ito, nako. Tsaka syempre yung laman. Yo buds, tingnan mo ayan oh. Kala mo ha. Kala mo ha, hindi ako marunong nito ha. Marunong ako nito, yo buds. Banatan natin to, yan ha. <laughs> Ay, pagod lagi tayo, buds. Pagod tayo lagi dito ngayon. Siyempre, nag-aasikaso tayo ng ating baby. Hatid sundo tayo. Uh, kagaya nga nasabi ko, duty muna ang daddy yan. Duty. Duty muna tayo. Tapos, siyempre, may mga inaasikaso pa rin tayo. Mga bagay-bagay. Di ba? Kaya ito. Tapos yan, may kanina, may, may pinapagawa tayo dyan. Hindi pa nila tapos. Pinagiba natin yung lababo natin. Masikip, medyo masikip eh. Para lumuwang. Tinanggal ang lababo para lumuwang. <laughs> Halatang halata tayo, buds ha. Pagod na pagod tayo. Halata naman. Talagang nakapagod din. Yan. Ito, kukuhanin ko na ang uh, kukuhanin ko na yung talong naman. Kasi hindi ko na i-video yung sitaw. Talong. Lalagay ko na. Ito yung tayo, talong ha. Tayong eh. Tayong, sorry. Talong. Pagod na ha. Hindi na ako makapagsalita ng ayos yan. Talong naman. Konti lang. Konti lang gugulayin natin, yo buds. Pangangkon lang. Ito medyo madami. Hindi naman ganun kadami yan.
Asin at kon lang to. Ang kasama niyan, asin. Uh, hindi ko na nilagyan ng paminta, asin at saka bawang. Diba? Yun lang. Sa tubig. Pinakulo natin yung tubig. Habang kumukulo, nilagay ko na muna yung sitaw. Hindi ko lang na video. Tapos ayun, ang talong. Di ba? Yan. Di ba? Sana all. Magulo pa, magulo pa. Magulo pa itong ating uh, magulo pa ito <laughs> malunggay. Hindi pa. Ang dami pang parang tinatamad na nga ako. <laughs> Yo, buds. Pagod ako. Ano, parang uh, makakatulog na ako. Tapos ah, pawis pa yan, oh. Tapos alam mo ang kapartner na ito. Mamaya-maya na konti. Ayan, oh, ito. Isda, fish. Lagidlid. Ang tawag sa amin, lagidlid. Uh, at saka dalawang klase to eh. Uh, lagidlid at saka lumahan. Yun, lumahan. Prito lang natin. Yo, buds. Piprito lang natin to. Nako. Jackpot. Jackpot tayo dito. Pag kumain tayo, jackpot na jackpot to. Sabagay, hindi naman ako. Kaya ako talaga to piniprepare ay para kay baby. Siyempre, mga hindi naman pwedeng laging tayong sa mga fast food, fast food lagi. Nako. Yo, buds, mas masarap pa rin talaga yung ikaw yung lumuto. Di ba? Di ba? Tsaka makakapili ka ng uh, katulad na ito. Ganito lang, simpleng-simple lang, oh. Ayan, oh. Mahirap lang talaga itong uh, maghimay, maghimay. Himay talaga, no? Himay. Himay ba? Kung nanonood ko ngayon, kung sino ka man, himay ba rin ba ang tawag sa inyo? Himay, yan. Dire-diretso yung video natin, Yaw Buds, ha? Hindi ko lang alam kung uh, matatapos ko pa tong video na to na dire-diretso or uh, talagang lulutuin ko <laughs> natin. Hindi na ako magbibideo, Yaw Buds. Ay, it's a long, long day. Every day. <laughs> Oh, yan. Mega love, mega love shoutout sa inyo dyan, ha, kung sino man yung mga nanonood dyan. Salamat. Kung sino man ang makakapanood ng video na to. Ayan, Yaw Buds. Yeah, banata natin to, Yaw Buds. Ge, ge, ge. Nako, tama na pala, five minutes na. <laughs> Bye bye, Yaw Buds. See you again. Thank you.